Ito po yung sasakyan.
Bakit niyo ba ginagawa to?
Goodness, Lilet. Are you seriously doing this?
Gumaganti ba kayo dahil sa hit and run case ni Ira?
Bakit naman kami gaganti? Natalo ba kami? Please don't weaponize the law, Lilet. And don't point fingers at my daughter just because hindi mo nakuha yung isang tao na hindi naman talaga para sa'yo.
Chichi.
Yes, ma'am.
Kanina ko pa tinitingnan ang episode lineup natin. Nothing is exciting. Nagawa na natin ang mga to. We need something more. Something new. Yung kakagatin ng masa. Aren't you a very big shot of a lawyer to even deal with this case? O talagang gusto mo lang ibuli ang baguhang si Lilet?
Of course not.
Come on. Hindi ka ba naaawa kay Lilet at sa kanyang nanay-nanayan na mahirap, marginalized, and to top it all, inosente? Di ba? Sila ang dapat na pinaglalaban ng isang big shot advocacy lawyer.
Eh di lumabas din yung totoo. Personal to sa inyo kaya niyo biglang tinanggap yung kaso.
Tinanggap ko yung kaso dahil ito ay para sa isang ina na pinatay ang kanyang anak. Hindi ko naman alam na kasangkot ka pala sa kaso na ito at ang nanay-nanayan mo pa ang nililitis ngayon.
Hindi siya mamamatay tao. At kung talagang magaling kayong abogado na akala ko, makikita niyo yung buong katotohanan na ang tinang ko ang biktima dito. Siya dapat yung pinagtatanggol niyo, yung pinaglalaban niyo.
Enough with your lies, Lilet. Wala tayo sa teleserye for all that dramas.
Kung personalan lang lahat ng to sa inyo, tama. Personal nga to sa akin. Kaya ito yung tatandaan niyo. Kung nanalo yung kasinungalingan noon, hindi na ngayon.
Lilet, please. We are all lawyers here. So let's just stick to the facts. Tama na. Huwag mo na kaming isama pa dito sa emotional blackmail mo. Nagpadala na kami sa'yo noon eh. Why don't you just watch and learn as I beat you in this case? And let Lady Justice serve justice well.
I have an idea. Why don't we feature Lilet? Little lawyer Lilet that will test her mettle as a lawyer. Isang mahirap at maliit na abogado na lalaban sa isang mayaman at big shot na lawyer, katulad ni Meredith Simmons. It's gonna be a David versus Goliath legal battle. This is gonna work. This will definitely work.
Ikaw pa rin ba yung Lady Justice na iniidolo ko noon? O kasinungalingan lang din yun? Kaninong panig ba talaga kayo lumalaban?
You know, Lilet, I'm so disappointed in you. You had so much potential na sinayang mo lang. At ngayon, nasasangkot ka pa sa isang taong mamamatay tao. Please, let's not waste our time. Diyan ka na. Oh, and by the way, this person you're looking up to, mabuti pa, look hard. Because next week, I will be presenting my last witness. And I will make sure that justice is served. See you in court.